Good morning mga sir. Ngayon ay may kakaiba tayong adventure. At syempre hindi lang ako, may kasama tayo. May mga mga kasama tayo ngayon. Makakasama natin sina Sir Aaron, si Sir Don. Sila yung mga nakasama natin na last year sa Visayas Loop. Tapos andun din sina P J, si Wigwig. So papunta na tayo sa meeting place namin, seven eleven. Tara.
A few moments later.
So ayun guys, kompleto na kami. Simulan na natin ang adventure. Pupunta na kami sa Barangay Rizal. So sabi nila bihira pa daw yung pumupunta doon sa, sa talon na yon. At kasi sobrang layo daw. Kaya yun, subukan natin, malalaman natin mamaya. Update ko na lang kayo mamaya.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in season.
but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again.
So ayun mga sir, andito na tayo sa paghahabili na namin ng motor. Andito rin yung tour guide namin, yung makakasama natin papunta dun sa talon. So ayun, garahe muna kami.
A few inches later.
Andito po kami ngayon sa Barangay Rizal. <laughs>
Hey, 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 what's up po? Uh, shoutout po sa Babae Rocks.
Oh, baba, Babae Rocks, what's up?
Sa aking ano.
<laughs>
What's up? Sa aking ano.
A few minutes later.
So ayun mga sir, nakikita nyo yung mataas na bundok na yan. Yung likod ng mataas na bundok na yan, dun yung pupuntahan namin na talon. Sabi nila mga dalawang oras. Oo, dalawang oras lang naman para ma- marating namin yun. Kaya yun, update na lang namin kayo mamaya. Tara!
Ayan po, ayan po. Ayan po ang aming boss. Yan, no choice. Pilit mo magbabasa. <laughs> Dito na, dito na lang. Ito po, ayaw pa bang mabasa? <laughs> Kaya mo yan. <laughs> Ayan po. Nalalapit na po kami sa aming destinasyon. Ayan po si Boss Big. Sir Aaron. <laughs> At si B J. At ang dalawang mga boss. <laughs> Mga boss.
So ayun mga sir, medyo masakit ng katawan. Nakita nyo naman kanina, talagang nadulas ako. So yun, tuloy pa rin, bawal sumuko.
Sir, ano naman sasabi mo sa ating paglalayas?
Ha?
Ano masasabi mo?
Challenging.
Challenging. <laughs>
Kahit mahirap ang daan, sulit naman.
Sulit naman. Nice.
Oo, oh, ito na oh, tingnan mo. Hindi ba ba?
Pare.
Malumot yan.
Aya.
Madulas dyan. Niligtas pa ang camera, oh. Muntik na naman, oh. <laughs>
Kita-kita sa video. <laughs>
One down! Dalawa! Dalawa!
Ganon nga rin ako kanina, pre. Niligtas yung makina, yung camera. Ayan, nandito na po kami.